Masayang-masaya po ako habang pinapanood yung movie kasama yung mga kanya-kanyang fans namin at mga sumusuporta sa amin kasi naramdaman po namin talaga na sobra silang naging happy sa pinanood nila. Simula umpisa hanggang matapos, nandun yung ano, yung tilian ng mga tao, alam ko na nagustuhan po nila yung pelikula.
Yes.
So nagpapasalamat po ako sa
Jake.
Hindi, nakakatuwa. Nakakatuwa kasi, yun na nga sabi ko, nung umpisa, marami rin nag-doubt sa partner na, sa tandem namin. Marami nagsabi na hindi nila alam kung ba't kami pinag-partner sa movie.
Oo.
Pero feeling ko yung pelikula yung ebidensya na nag-work yung plan ni Direk Joel, na nakita niya yung chemistry sa amin dalawa. Narinig namin sa tilian ng mga tao kanina na natanggap nila yung pairing na to. Kasi nga sabi ko, parang sinabi ko nung press conference, parang ito yung parang opposites attract.
Tsaka hindi
Kahit magkaibang magkaiba kayo, meron pa rin talagang posibilidad na kayong para sa isa't isa.
Oo. Kaya pala nung dulo ko na rin naintindihan kung ba't ganun ka, eh. <laughs> Grabe, Jake. So, mami-miss mo ba ang team up niyo?
Pati buhok umaarte. <laughs>
Opo naman.
Hmm.
Siyempre si Jake lang po yung kauna-unahang leading man ko na nasubukan ko magkaroon ng kissing scene na akala ko nung una hindi ko magagawa pero dahil sa suporta sa akin ni Jake, talagang
Kinakabahan ka nga nung pinapalabas yung mga kissing scene kanina.
Oo nga.
grabe yung hawak ko sa kanya kapag mga kissing scene.
<laughs>
Sabi ko, "Jake, ano ba?"
Lalo na yung bed scene.
Ha?